Kaugnay naman sa pagpaslang kay Maria Victoria Reyes na isang estudyante ng UPLB, makakapanayam natin ngayon si Police Inspector Marlon Castillo Melendez, ang Chief Investigator sa krimen. At nakasama po natin si Maris Umali. Good morning po, Police Inspector Melendez.
Hello ma'am, good morning po sa inyo ma'am at sa mga nanonood po ng balita ngayon.
So ngayon, nakatutok po kayo doon sa pagtugis doon sa suspect. Ano na po ang status ng paghahanap dito at doon sa ginagawa ninyong investigasyon?
Yes ma'am, actually ma'am, after nung mangyaring insidente yun ma'am, hanggang ngayon eh, talagang nasa manhunt operation pa rin po talaga yung suspect na yon. At sa totoo nga po ma'am, yung ating mga operatives wala pa hong tulog hanggang ngayon eh, talagang nilulukit po talaga yung whereabouts ng suspect para sa kanyang kaagarang pagdarakip.
Aha. Sir, Inspector, meron kayong binigay na reward, ano, di ba? 100,000 pesos doon sa makakapagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng suspect. Sa ngayon ba, meron na ba kayong mga natatanggap na mga tips, mga feelers, impormasyon sa kung saan posibleng nandoon yung suspect?
O fillers. Mm.
Ma'am, actually ma'am, nung kagabi pa po, marami kaming nare-receive na text na galing sa mga concerned citizen.
Aha.
Eh, meron pong nagbibigay ng info na kung nasaan yung location ng suspect, pero atin pong binabalidate muna ang nasabing impormasyon upang malaman natin kung talagang ang impormasyon na binigay sa atin ay totoo o hindi.
Suspect, oh. So importante doon, ayun, may mga nakakarating sa inyong impormasyon, so kailangan lang i-validate at malaman kung talagang itong mga binibigay na ito eh magtuturo, ano, kung saan naroroon yung suspect.
Mm.
Ganun po, sir.
Yes, ma'am. At isa po, ma'am, pakiusap po sana, meron pa kasing mga nagtitik sa atin na nagbibigay ng mga impormasyon na parang ginagawa hong lokohan ng pagbibigay ng impormasyon. Eh, sana po, doon po sa mga concerned citizen na gusto po talagang tumulong sa nasabing kaso, ay sana po ay magbigay po talaga sila ng totoong impormasyon para po sa agarang ikadarakip nitong ating.
Mm.
Oo, kasi alam mo, Maris, ano to, hindi talaga ito madali para doon sa pamilya, hindi biro.
Oh, biro. At hindi rin biro, syempre.
So wag na ho nating dagdagan pa yung, wag na makagulo pa doon sa ginagawa hong investigasyon ng pulisya para mapabilis yung paglutas sa kaso.
Mm.
Sir, Inspector, si Maris po may tatanong.
Sir, matanong ko rin po, no, yung talagang pangunahin lamang na motibo, base po dun sa inyong paunang investigasyon, ay talagang pagnanakaw lamang po talaga na nauwi naman sa pagpaslang.
Oh. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Pero ano po yung mga ginagawa niyo pong aksyon ngayon ng mga otoridad? Kasi hindi lang ito yung nangyaring krimen dyan, ano? Dati nangyari na rin yung sa Los Baños, di ba? Yung mga iba't ibang mga estudyante na nasawi po doon dahil nga po sa mga ganyang karumal-dumal na krimen. Ano pa po yung mga karagdagang aksyon na ginagawa po ng mga pulis po natin dyan?
Ma'am, sa totoo lang, ma'am, Pag meron pong mga input tayo na mga na-receive, lalo yung meron pong mataas ang krimen, ay amin pong binibigyan ng pansin. Lalo nga po yung nasabing subdivision na pinangyarihan, ay binigyan po namin ng pansin niya, nabigyan namin ng priority na mabigyan ng matugunan ng kagustuhan ng mga tao. At ang ginawa po namin ay binigyan po namin sila ng police visibility at 24 hours po ang pag-ikot ng kapulisan doon sa nasabing lugar.
At may mga checkpoints at choke points din po kayong mga itinalaga dyan.
Oo.
Yes, ma'am. At actually, ma'am, 24/7 nga po ang ginagawa naming checkpoint sa pamumuno po ng aming provincial director at ang aming hepe.
Pero, sorry base lang po dun sa impormasyon nyo, ay hindi pa po nakakalayo itong suspect.
Oo.
Ano po bang, malapit nyo na po bang matunton ito?
Ma'am, di po natin masabi kasi
Hindi nyo madadivulge pa itong ginagawa nyong pag manhunt operations.
yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, Inspector, yung kahapon po, nanggaling ako dyan doon sa Barangay San Vicente, doon sa kung saan nangyari po yung krimen sa bahay ng biktima. Ano, eh, may mga reklamo yung mga tao dyan na talagang parang talamak daw po yung mga nakawan dyan, maraming mga adik, ganyan.
Krimen.
Ay, paano ho natin ito ina-address sa ngayon after nitong nangyari? Kasi alam mo ba, Marisa, itong pamilya, ito yung pangalawang pagkakataon, nung una na nakawan na rin sila.
Ay, nako.
Paano ho natin ina-address yung concern ng mga kababayan natin dyan?
At masaklap pa ngayon talaga kasi nasawi ng ano,
Namatay. Oh. Paano natin ina-address yun?
Kaya nga po, ma'am, sabi ko po kanina, 24/7 at 24/7 po ang pag-ikot ng ating mobile sa lugar at bukod po doon ay meron po tayong mga operatives na siyang nag-iikot bukod doon sa mobile sa nag-iikot po sa area.
So ngayon po, ang isa sa mga pinagbabatayan din ninyo, yung ibinigay yung description ng mga nakuha nating mga saksi.
mga testimonya nila.
Meron doon ho, kaya natin natukoy yung suspect. Ano po, Inspector?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. So meron bang mga nadagdag pa doon sa hawak ninyong saksi?
Yes, ma'am. Meron na po. Meron na.
Pero dyan po ba sa Laguna, eh, especially dun sa lugar, eh, wala pa pong mga nakaset up na mga CCTV dyan na video para talagang makatulong dun sa isasagawa po ninyong investigasyon?
Ah, meron pa po. Oh.
Actually, ma'am, meron na po eh. Meron po tayong mga nakaset up na mga CCTV camera sa mga lugar na nilagay ng ating municipal.
Uh-huh.
Oh, pero hindi po dun sa eksaktong lugar kung ano,
Ay
Doon sa pinangyari.
medyo at least dun sa street man lang.
wala po, wala po, wala.
Ay, nako, oo.
Ah, doon sa pinangyarihan, doon sa loob ng subdivision, wala tayong ano doon.
Wala, wala po, wala.
Ah, okay. Anyway, siguro lagi po kami makikipag-ugnayan po kami sa inyo, Police Inspector Marlon Castillo Melendez, para humalaman natin kung ano nagiging development doon sa pagtugis sa suspect sa pagpaslang po dito sa UPLB student na si Maria Victoria Reyes.
Oo. Salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Yes, ma'am, at makakasa po kayo, ma'am. Maraming pong salamat din po.
Maraming salamat po.
Sige po.